At, ate, pabili nga po.
Ano yon?
Pabili nga daw po ng chicharon si tatay, pamulutan lang.
O, ayan.
Po. Pinapabalik na daw po ni tatay, makunat daw po.
Arte-arte naman ng tatay mo. Anong makunat? Arte-arte niya? Hindi pa naman masyadong makunat. Pwede-pwede pa naman to.
Iibalik na lang daw po, ayaw na daw po ng tatay ko.
Ibabalik ko talaga yung bayad ng tatay mo. Arte niya, pumapatol nga siya sa matandang makunat. Tsaka sabihin mo dyan sa tatay mo ha, huwag na siya magiinom. Kung ayaw niya ng chicharon, arte-arte niya.
Pabili po. Pabili po. Pabili nga po.
Ano yon? Kakatulog ko lang eh, tawag ng tawag.
Pabili nga akong kamatis. O, yung lima o isa.
Oh, ano pa? Limang piso yung kamatis ko ha.
Ate, pwede po itong palitan. Bulok na po kasi.
Kung gusto mo ng sariwa, magtanim ka dun sa bakuran nyo. Tapos, intayin mong tumubo. Doon ka na nga lang bumili sa kabilang tindahan. Kakainis to. Ha?
Pabili po, pabili po, pabili po. Pabili po.
Ba yan? Ano ba yan? Di ka ba marunong magbasa? Di ba sinabi ko close? Natutulog ako? Tawag ka na tawag!
Gising na po kayo, edi pwede na po akong bumili.
Hindi pa rin ako magbebenta kasi nakalagay nga close. Ako masusunod dito kasi ako ang nagtitinda.
Mabuti pa po doon sa isang tindahan eh. Mabait po yung nagtitinda.
Eh, di doon ka bumili sa kabilang tindahan, wala akong pakialam. Hindi ka kawalan. Storbo.
Ate Jessica! Ate Jessica!
Ano yun?
Sasauli ko na po pala yung bote.
Ba yan? Gabok-gabok na niyan? Tagal-tagal niyo magbalik ng bote. Pero pag may deposito, malamig pa, binabalik niyo na kagad.
Mabuti nga po, sinasauli ko eh. Oh! Ligalig-galig nyo.
Dapat di niyo na sinasoli. Dapat nilulunok niyo na para wala na akong kukuning bote sa inyo. Kasura kayo.
Ligalig nyo! Walang bibili sa inyo!
Ah, wala akong pakialam.
Meses! Meses!
Ah, ano yan, Meses?
Meses! Eh, kahiya-hiya man. Isasauli ko yung binili ko sa'yo.
Ay, patingin nga.
Expired na kasi. Oo eh.
Oo nga, no. Pati to?
Oo, oo eh.
Expire nga yung paninda ko. two thousand twenty-three pa pala. Oh, pasensya ka na, Meses, ha. Hindi ko kasi natitingnan.
Kaya, kaya nga, i-check mo yung mga paninda mo bago mo ibigay para hindi ka makasira ng tiyan. Baka kasi makasira ka ng tiyan, magpapa-hospital ka pa. Lalong malaking gastos.
Matumal kasi yung benta ko, meses eh, kaya napapatagal to.
Oh, ganun ba, misis? Eh, misis, huwag ka magagalit sa akin, ha? Ayun naman eh, payong kaibigan lang kasi magka-misis naman tayo. Meron kasi nakakarating na, ano, na balita na ang ligalig mo daw sa mga customer mo. Tapos, eh, ano, sinisinghalan mo sila. Kunting lambing para bumalik sila sa'yo. Ha?
Oo nga, meses, salamat ha.
Oo, sige.
Para lumaki na rin ang benta ko. Ang tumal ng benta ko ngayon eh.
Oo, kaya nga. Sayang naman yung mga paninda mo. Ang dami-dami.
Kaya, kaya nga, sige. Sa susunod, titingnan ko na lahat ng mga paninda ko tsaka magiging mabait na rin ako sa mga bumibili.
Ay siya, sige, misis.
O ano, ire-refund mo ba itong meses o papalitan ko na lang ng ibang product?
Di, aking dapaltan na lang yan para may benta ka rin.
Ah, siya, sige meses. Palitan na lang natin ng product.
Okay, misis.